Hello guys, oh, mao na na ang atong mga sanga nga gipang pruning sa tanom. Mao na siya, guys. Ani man guna, guys, kanang dapat ang mga sanga sa mga tanom ma-expose gid sa sunlight, makatilaw gid siya sa sunlight. Kay kung dili, mga guys, baga kay sanga, baga kay mga dahon. So tendency na ang sunlight dili makalapos, dili mainitan ang mga tanang sanga mo nang dili siya makabunga or makabulak. Mo ni atong gipang pruning, guys, kay para o tarang sunlight, oh, kita niyo ang sunlight. Oh. Oh, nisulod na diri sa mga tanom. Nakaagi na ang sunlight, mga guys, tungod kay wala na kay mga sanga ug mga dahon. Oh. Ara oh, sunlight na, guys, oh. Kanang mga unwanted sanga nga gagmay, guys, dapat imo na nang putlon. Kay dili man na siya mubunga, mga guys, nagsinamok ra na des punuan. So kuan na ng mga unwanted sanga kan mga gagmay kay sanga, mga unsa na di na panguhaon na nato, guys. Oh, nara ako nang gikuan, hayag na kana. Itong kuha gagmay sanga. No, na ni nahitabo, guys. Manilhig na punta, guys. Kaya nahayag na. Ganiha, mga guys, ngit-ngit jud kay na dira, guys, ba. Kay daghang kay sanga, oh. Kita nimo? Oh, ang sunlight nilapos na ang sunlight, guys, oh. So exposed na ang mga sanga sa tanom sa init sa adlaw. So makabunga na ni siya. Haan pa nato ni dapat yung gagmay sanga ri atong kuha ato pa ning tiwasan. Napagyud, guys. Oh. Napagyud. Oh, kuha na to. Na. Para mainitan gid siya. No. Hayag na ka, guys. Hayag na kaayo, oh. Ganiha pati nang kuha na ganiha ba. Ngit-ngit kaayo kay daghan sanga. Ah, gwapo na. Oh. Munga na gid siya, guys. Okay, oh. Ay, nasa ang init ang adlaw, oh. Nisidlak ang adlaw sa sayong kabuntagon, guys. Init na. Nisulod na gid ang init. So atong buhaton ni manghipos na punta sa mga sangang atong giputol niya. Tapukon lang nato diya, guys, kay bawal man gid magdagda o palaton na lang gid nato si diha, murag abono na lang na. Kita ka kani punong atis. Kani kalamansi. Kamunggay, Dunya Aurora, lansones, kay mito, na diha, avocado. Daghan kaayong punuan diri sa kuan. Okay.